Good afternoon. Good afternoon po sa ating lahat. Um, sa totoo lang po, andito lang din po ako bilang individual po na magrarally po, sasama po sa rally dahil gusto ko rin po lumaban against po sa corrupt officials po natin.
Afternoon.
Na kung sino po po yung dapat na naglilingkod sa tao, sila pa po yung hindi natin mapagkatiwalaan sa binabayad po nating buwis.
Yun.
Kaya sana po, sa haba-haba ng Senate hearing na to, huwag po tayo magpalito. Kung alam po natin, sa sarili natin, kung mali naman po yung ginagawa ng mga officials na nalalagay po sa hot seat, na na-hot seat po, dahil sa mga pinagagawa po nila, huwag po tayo magpalito. Ilaban po natin na kung kailangan po nila makulong, ipapakulong po natin sila.
Yun, tama.
Sana po, mas lakasan po natin yung loob natin na sumali sa mga rallies, na ilaban po yung mga karapatan natin. At sana po, tawagan din po natin yung mga kapamilya o kaibigan po na kakilala natin na sumama din po, na isigaw po yung karapatan nila bilang tao, bilang mamamayang Pilipino. Yun lamang po, salamat.
So, nakiusap po sa atin ang ating mga mahal na kapulisan na merong misa ngayong five dito, dito gagawin sa simbahan. So lilipat muna tayo doon kung saan tayo nanggaling kanina. So yung mga meron dyan sasabihin, pagpraktisan nyo na. I-memorize nyo na. Murahin nyo na. Marapat lamang na murahin natin ang mga politiko sapagkat mas masahol pa ang mura sa pagkain nila sa buwis ng bayan. So thank you very much sa ating mga kapulisan na nagbabantay dito sa ating bansa at pinapanatili ang kaligtasan ng bawat Pilipino. Umurong na tayo doon kasi andyan na si pare. So meron po munang sasabihin ng ating mahal na kapatid. Ito na po yung last na kanyang mensahe sa mga Pilipino.
Mga kapwa, mga kapwa ko Pilipino, mga kapwa ko Pilipino, huwag tayong patinag sa gobyernong ito. Huwag tayong mata- matakot sapagkat ang ating right ay nasa konstitusyon, nasa Bill of Rights. Yan ang pag-asa natin. So kapag matitinag tayo, wala na tayong magagawa. Magka, magkaisa tayo. Walang magagawa si Bangag. Walang magagawa si Abante. Atras yan. Kaya, panawagan ko lang, Pilipino, Pilipinong mahal, magkaisa tayo, labanan natin ang korupsyon. Labanan natin si Satanas, labanan natin si Diablo. Sinong putang inang Satanas? Nandun, nakaupo. Nandun.
Sino si Diablo? Nandun din sa Malacanang. Walang hiya kayo, putang ina nyo. Maraming salamat.
Hello guys. For this to end, for corruption to end, the system has to change. Okay? So we need to be able to see, we need a live database of all the incomings and outgoings of every centavo we pay in our taxes, okay? We need to see it live in the database, all the incomings and outgoings. We need to see everything. We need to make sure they won't be able to steal. Okay, so we need a database where we see all the incomings and outgoings of every centavo we pay in tax. We not only have salary tax, we have value-added tax. So we're adding value to what? To your pockets? So you can gamble in Okada? Are you serious? While we're here hungry, sometimes we work overtime. And the receipts cannot come from Treasury. Ito doktor yan. It has to be live. From the vendors themselves, the merchants themselves. It has to be given. Hindi pwedeng i-doktor ang mga resibo. Yung mga katsay-katsay nyo, eleven K, eh one K lang yan, ten K. Managot kayo! Hanggat hindi ito, until corruption ends, we will never stop. I may grow old and die, but my children will keep going. We will never stop!
At sino pa?